Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa dalawang babaeng TikToker mula Indonesia. Ang kwento nga nila ay naging laman ng maraming balita sa Indonesia dahil ang dalawang babae ay hindi na nakauwi pa sa kani-kanilang mga pamilya. August 4, 2024, bandang alas 10 ng gabi, ang gwardiya na si Waihu ay nagulat na may mga pulis sa boarding house na kanyang binabantayan. Tinanong ng mga pulis ang lalaki kung nasaan ang room 113. Itinuro naman ni Waihu ang kwartong hinahanap ng mga pulis. At tinanong naman ni Waihu sa mga pulis kung ano ang kanilang pakay. Sumagot naman ang isang pulis at sinabing nakatanggap sila ng tawag na may nangyayaring umanong krimen sa room 113. Matapos nga buksan ng mga pulis ang nasabing kwarto, dito na tumambad sa kanila ang labi ng isang babae. Nalaman ng mga investigador na ang nakatira sa room 113 ay isang babae kasama ang kanyang boyfriend. Pero sinong babae ang nakita na wala ng buhay at ano ang nangyari sa kanya? Ang babaeng biktima ay kinilalang si Tayar Aprilia Anindita o tawagin na lang nating April, 24 years old. Si April ay ipinanganak sa Lombok, West Nusa Tenggara sa Indonesia. Matapos ang high school, nagkaroon si April ng karelasyon at siya ay nabuntis. At para nga maibigay ang lahat ng kailangan ng kanyang anak, lumipat si April sa East Java para maghanap ng trabaho. At siya ay tumira sa isang boarding house. Hindi nagtagal, natanggap bilang waiter si April sa isang bar. Matapos nga ang ilang buwan, lumipat naman sa ibang karaoke bar si April. Dito nga naging isang song guide ang babae na siyang kasama ng mga customer sa tuwing kumakanta. Bukod sa pagiging song guide, si April naman ay may isa pang trabaho na patago lamang niyang ginagawa. Ang trabaho nga ay isang lady companion o ibig sabihin sumasama si April sa kanyang mga customer. Si April ay mahilig mag-post sa kanyang social media accounts. Isa ding TikToker si April na siyang nagpo-post ng kanyang mga video habang namamasyal sa magagandang mga lugar. Matagal nang namumuhay mag-isa si April, kaya nga ng January 2023, sinubukan niyang makipag-date sa mga lalaki sa pamamagitan ng isang dating application. Isa sa mga lalaking nakadate ni April ay kinilalang si Irwan Normansyah, 31 years old. At siya ay nagtatrabaho sa isang bangko. Habang lumalaki si Irwan, madalas siyang tuksuin dahil siya ay payat na lalaki. Kaya nga nang nakapagtrabaho na si Irwan, nagsimula siyang mag-ehersisyo sa gym hanggang siya ay naging isang bodybuilder. At di katagalan, naging malaki nga ang kanyang katawan at matangkad ding tao.
Maganda ang naging pag-uusap nina Erwan at April sa dating app. Nakwento nga ni April sa kanyang kaibigan ang tungkol sa lalaki. Sinabi naman ng kaibigan ni April na sa tingin niya hindi magandang impluwensya si Erwan dahil may bisyo ito ng paninigarilyo. Binaliwala naman ni April ang payo ng kanyang kaibigan at nakipagkita kay Erwan. Masaya ang unang naging date nina April at Erwan. Agad din nilang nagustuhan ang isa't isa. Kaya noong February 2023, nagkaroon ng relasyon sina April at Erwan. At kinahiligan nga ng dalawa na mamasyal sa iba't ibang lugar. Sa mga larawan, makikita nga ang pagmamahalan ng dalawa. March 2024, matapos ang halos isang taon, nagsama na sa iisang bahay sina April at Erwan. Umupa ang magkarelasyon sa isang kwarto sa Rumah Putih Boarding House. At nang nakarating na nga ang mga pulis sa boarding house, hindi nila nakita ang kasintahan ni April na si Erwan o ang room 113. At hindi nga din nila ito nakita kahit na nilibot na nila ang buong boarding house. Matapos mag-imbestiga sa boarding house, kinuwestiyon ng mga pulis ang kapitbahay na magkasintahan. Isa na nga dito ay ang gwardiya na si Wahoo. Ayon kay Wahoo, August 4, bandang alas 10 ng umaga, dumating sa boarding house sina April at Erwan. Hiningi pa nga daw ng dalawa ang susi na iniwan nila sa kanya. Pagkatapos, umakyat na nga ang magkasintahan sa room 113. Wala naman daw napansin na kakaiba si Wahoo sa ikinilos ng dalawa at hindi naman sila mukhang magkaaway. At sa pag-iimbestiga nga ng mga pulis, wala naman silang nakitang sirang pinto o bintana. At ang ibig sabihin lamang nito, hindi pwersahang pumasok ang sospek sa kwarto ni April at ito ay maaaring close o kakilala niya. At ang hinala nga ng mga pulis na kilala ni April ay ang sospek ay mas lalong tumibay nang nakausap nila ang kapitbahay nina April. Ayon sa mga residente, narinig nila si April at ang isang lalaki na nag-aaway. At malaki nga ang posibilidad na ito ay walang iba kundi ang kasintahan ni April na si Erwan. Dinala naman ang labi ni April sa ospital para sumailalim sa autopsy. August 6, 2024, nang lumabas nga ang resulta nito. At ayon nga sa autopsy, maraming tinamong trauma ang katawan ni April at binawian ito ng buhay dahil naubusan siya ng hangin. Si Erwan ang naging primary suspect ng mga pulis dahil siya ang huling kasama ni April. Agad na hinanap ng mga pulis ang lalaki. At August 13, 2024, nang sumuko sa mga pulis si Erwan. Inamin ni Erwan sa mga pulis ang kanyang nagawa kay April. At ikinuwento nga ng lalaki sa mga investigador ang mga pangyayari ayon sa kanyang sariling bersyon. Ayon kay Erwan, nang sila ay nasa room 113, siya at si April ay nag-uusap ng masinsinan. Binanggit ni April kay Erwan na kailangan niya ng malaking pera dahil may sakit ang kanyang anak. Noon pa man, laging handang tumulong umano ang lalaki sa babae, lalo na kung pinansyal ang problema. Kaya naman nag-alok si Erwan ng pera kay April.
Pero hindi sumagot si April. Sunod ay nagsalita muli si Erwan at sinabing, "Itong cellphone ko mahal to. Gusto mo bang ibenta natin?" Pero muli, hindi sumagot si April. Ibinigay ni Erwan kay April ang cellphone, ngunit walang imik si April. Inulit ni Erwan ang kanyang mga sinabi tungkol sa pagbebenta ng cellphone. Subalit, tila narindi at nainis umano si April kaya binato niya ang cellphone kay Erwan. At tinamaan nga sa mukha ang lalaki. Nagalit umano ng sobra si Erwan kaya bigla na lamang niyang sinaktan si April. At ilang beses niyang inulit-ulit na saktan ang kanyang kasintahan. At imbis nga na itigil na ang kanyang ginawa, kumuha si Erwan ng isang unan at tinakpan ang mukha ng kanyang girlfriend. At sa kasamang palad, nanaig ang lakas at laki ng katawan ni Erwan kaya nga hindi na nakapanlaban pa ang biktima. Maya-maya pa sinakal niya din ang kanyang kasintahan at dito na nga tuluyang binawian ng buhay si April. Habang nag-iisip si Erwan ng gagawin sa labi ni April, siya ay nanigarilyo muna. At makalipas ang ilang minuto, umalis si Erwan sa kwarto, nilock ito at umuwi sa bahay nila sa Jombang area na 80 kilometers ang layo mula sa boarding house nila ni April. Matapos nga ang ilang oras, nakarating si Erwan sa bahay ng kanyang mga magulang. Agad na sinabi ni Erwan sa kanyang mga magulang na napatay niya ang kanyang kasintahang si April. Sinabi naman ng mga magulang ni Erwan na kailangan niyang panagutan ang kanyang kasalanan. Ayon pa nga sa tatay ni Erwan, hindi magiging tama ang mali kapag dinagdagan mo pa ng isang pagkakamali. Kaya naman, bandang alas 10 ng gabi, tumawag si Erwan sa mga pulis para i-report ang krimen na kanyang ginawa. Sinabi din ni Erwan sa mga pulis na labis siyang nasaktan nang binato sa kanya ni April ang cellphone na dapat sana ay kanilang ibebenta. Ang tanging layunin lamang niya ng mga oras na iyon ay tulungan ang kanyang kasintahan. Alam daw umano ni Erwan ang tungkol sa anak ni April kaya madalas niyang bigyan ng pera ang babae. At ang pera nga na ito ay pinapadala ni April sa kanyang pamilya at anak. Hindi umano matanggap ni Erwan na gaganunin pa siya ni April sa kabila ng pagiging matulungin niya sa mga problema nito. At dahil sa kanyang pagsuko, kinasuhan si Erwan ng murder at ikinulong. At February 11, 2025, matapos ang 6 na buwan nang nakulong si Erwan, nagkaroon siya ng unang trial sa korte. Agad siyang napatunayang guilty sa pagpatay niya sa kanyang kasintahan si April. Hinatulan si Erwan ng 13 years na pagkakakulong para sa nagawa niyang krimen. At para sa ating pangalawang kwento, ang babae sa video na iyan ay kinilalang si Fenny. May magandang trabaho at mabuting kaibigan si Fenny.
Subalit isang araw, bigla na lamang hindi makontak ang babae ng kanyang pamilya at mga kaibigan. At paglipas nga ng isang taon, si Feni ay natagpuan. Pero hindi na siya makilala ng kanyang pamilya. Siya ay nakitang wala ng buhay at tila nga matagal nang inilibing ng sospek na pumatay sa kanya. Ang biktima nga sa ating pangalawang kwento ay kinilalang si Feni Ere, 27 years old, na isang dalaga na nagmula din sa bansang Indonesia. Siya ay ipinanganak ng February 20, 1997. Bata pa lamang, independent na talaga si Feni at ito ay malihim. Kaya naman matapos makapagtapos ng pag-aaral ng kolehiyo, nagpunta si Feni sa Palopo City para maghanap ng trabaho. Hindi nagtagal, natanggap si Feni bilang isang car dealer sa isang sikat na kumpanya. At si Feni ay mag-isang tumira sa kanyang inuupahang bahay sa Palopo City, habang ang kanyang mga magulang ay nakatira malayo sa kanyang tinitirhan. Masipag, masayahin, at mabait. Ganyan ilarawan si Feni ng kanyang pamilya at mga kaibigan. At dahil minsan lamang umuwi si Feni sa kanilang pamilya, lagi nitong kasama ang kanyang mga kaibigan. Magaling magbenta ng kotse si Feni, kaya kalaunan nakapagpundar na din siya ng sarili niyang kotse. Si Feni ay isa ding TikToker at marami siyang mga uploads na video sa kanyang TikTok account. Bukod sa mga magagandang larawan at mga video, kasama ang kanyang mga kaibigan, ipinopost din ni Feni ang tungkol sa kanyang trabaho. Ipinapakita ni Feni ang mga kotse na kanyang binebenta at nag-aalok nga ng pagbebenta online. At nang dumating na nga ang February 2024, nagtaka nga ang mga magulang ni Feni na sina Farwi at Farma na hindi nila makontak ang kanilang anak. Madalas kasi nagvi-video call si Feni sa kanyang mga magulang. Akala nga ng tatay ni Feni na si Farwi, busy lamang sa trabaho ang kanyang anak. Subalit dumaan ang napakaraming araw, talagang walang naging paramdam si Feni sa kanila. Kaya naman noong February 26, 2024, bumiyahe papuntang Palopo City si Farwi para bisitahin si Feni sa tinitirhan nito. Nang nasa tapat na ng tinitirhan ng kanyang anak si Farwi, napansin niyang nakalock ang pintuan. Ilang beses siyang kumatok at sumigaw pero walang nagbubukas ng pinto. Kaya naman sinipa na niya ang pinto ng kanyang anak para pwersahang itong mabuksan. Pagpasok niya sa bahay, wala doon ang dalaga at medyo magulo din ang buong bahay. Napansin din niya na may mga bakas ng dugo sa buong bahay. Natakot nga si Farwi at inisip na baka may masama nang nangyari kay Feni dahil ilang araw na nilang hindi makausap ang dalaga. Kaya naman ng araw din na iyon nagpunta siya sa pinakamalapit na police station para i-report na nawawala ang kanyang anak. Ibinigay niya ang lahat ng detalye tungkol sa pagkawala ni Feni. May isang pulis naman nagtanong kung hinanap na ba ni na Farwi ang kanyang anak sa mga kaibigan nito. Sumagot naman si Farwi na wala siyang kakilalang kaibigan ng kanyang mga anak.
Agad namang sinimulan ng mga pulis ang paghahanap kay Feni. Matapos suyurin at ipagtanong-tanong ang dalaga sa lugar kung saan siya umuupa ng bahay, sunod na pinuntahan ng mga pulis ang East Luwu Toraja. Pero matapos ang ilang araw na paglilibot sa lugar, hindi nila nahanap ang dalaga. Sunod naman ay ipinakalat ng mga pulis ang mga larawan ni Feni sa kanilang lugar. Pero lumipas ang napakadaming buwan, hindi nahanap ng mga pulis si Feni at wala din silang naging lead sa kaso. At kalaunan nga, humingi na ng follow-up si Farwi sa mga pulis tungkol sa pag-iimbestiga nila sa nawawala niyang anak. Sinabihan naman siya ng mga pulis na nasa tamang edad na ang kanyang anak kaya baka nakapagtanan daw ang dalaga. Nadismaya naman ang pamilya ni Feni dahil tila walang interes ang mga pulis sa kaso ni Feni. Ang bahay daw kasi ni Feni na nakitaan ng mga dugo ay hindi man lang inimbestigahan ng mga pulis. Wala namang nagawa ang pamilya ni Feni kundi maghintay na lamang at umasa na mahahanap si Feni. Hanggang sa ng February 7, 2025, matapos ang halos isang taong nang nawawala si Feni, nagkaroon ng usad ang kaso at bagong lead. Bandang 2:00 ng hapon, may isang lalaking rider na huminto sa tabi ng gubat sa West Batang District sa Palopo City. Huminto ang rider sa kagubatan para umihi. Pero bago pa man makaihi ang rider, napansin na niya ang isang manok na may tinutuka sa damuhan. Nang tingnan ng lalaki kung ano ang ginagawa ng manok, siya ay napaatras na lamang. Ang lalaki kasi ay nakakita ng tila labi ng isang tao. Agad na umalis ang lalaki para i-report sa mga pulis ang kanyang nakita. Dali-dali namang dumating ang mga pulis sa kagubatan. Dumami nga rin ang mga taong nakikiosyoso sa lugar. Hinukay ng mga pulis ang lupa kung saan natagpuan ang labi. At maya-maya pa, isa-isa na ngang nare-recover ng mga pulis ang kabuuan ng labi. Dinala ang labi sa isang laboratorio para sumailalim sa investigasyon. Nang narinig na nga ni Farwi ang tungkol sa isang labi na nahukay sa Palopo City, agad siyang nagtungo sa lugar. Pinahintulutan naman ng mga pulis si Farwi na makita ang labi. Dito na nga sinabi ni Farwi sa mga pulis na ang labi ay ang nawawala niyang anak na si Feni. Kinunan ng DNA sample si Farwi para ipagkumpara sa natagpuang labi nang sa gayon ay mapatunayan nga ang hinala ng lalaki na ang labing natagpuan ay ang kanyang anak. At lumipas ang ilang araw, lumabas na nga ang DNA test na ang labi at si Feni ay iisa. Labis ang lungkot na naramdaman ng mga magulang ng dalaga na siya ay wala na. Hindi nila akalain na gano'n nila dadatnan ang kanilang masipag at mabait na anak. Sumisigaw ng katarungan at hustisya ang pamilya ng dalaga sa mga pulis. Hiling nga nila, sana daw mahuli ang sospek kahit na matagal nang nangyari ang krimen kay Feni.
February 20, 2025 nang ibinigay na nga sa pamilya ni Feni ang labi ng dalaga at siya ay hinatid sa huli niyang hantungan. Marami ang dumalo at nagbigay ng kanilang pakikiramay kay Feni. Nagpa-interview naman ang mga magulang ni Feni sa media. Ayon sa mag-asawa, malakas ang kanilang hinala na pinatay si Feni. At ang pinagsosospetsahan nila na pumatay dito ay ang boyfriend nito. Ngunit walang nakakakilala sa kasintahan ni Feni. Masyado kasing malihim umano si Feni kaya wala siyang nasabihan kung sino ang kanyang boyfriend. Noon daw kasi nakakwento ni Feni sa kanyang mga magulang na sinasaktan siya ng kanyang boyfriend. At dahil malayo siya sa kanyang mga magulang, wala silang nagawa kundi payuhan na lamang ang kanilang anak na dapat nga ay hiwalayan na nito ang kanyang boyfriend. Sunod naman na kinausap ng media ang kaibigan ni Feni. Sinabi ng dalaga na ilang buwan na silang magkaibigan ni Feni. Isang araw nga bago mawala ito, nagkita pa sila sa isang coffee shop. Napansin ng babae na iba na ang itsura ni Feni na tila may malalim na iniisip o pinoproblema. Pero medyo sumaya naman daw si Feni nang dumating ang iba pa nilang kaibigang mga babae. Isa din sa napansin na kakaiba ng babae kay Feni ay bigla na lamang gustong kumain nito ng durian. Nagtaka naman ang mga kaibigan ni Feni dahil simula nang nakilala nila ito, hindi nila nakitang kumain ng durian ang biktima. Kaya naman naghanap si Feni at ang kanyang mga kaibigan ng durian. Inubos daw ng dalaga ang isang buong durian kahit na nanghihingi na ang kanyang mga kaibigan. Nang pauwi na si Feni sa kanyang tinutuluyan, ayaw daw nito na mapag-isa sa kanyang tinitirhan. Kaya naman inihatid na lamang si Feni ng kanyang mga kaibigan ng araw na iyon. Malaki nga ang pagsisisi ng kaibigan ni Feni na iniwan niya ito ng gabing iyon. Naniniwala ang kaibigan ng biktima na may kinalaman ang boyfriend nito sa nangyari sa dalaga. Naikwento din kasi ni Feni sa kanyang mga kaibigan na maikli ang pasensya ng kanyang boyfriend kaya madalas daw siyang saktan nito. Ayon nga sa autopsy report, sinakal si Feni kaya siya ay nasawi. February 21, 2025, kinausap ng mga pulis ang 10 witness. Pero ni isa sa mga ito ay walang makapagsabi kung paano napunta ang labi ni Feni sa kagubatan. Hinak ng mga pulis ang social media account ni Feni para malaman kung sino ang kanyang boyfriend. Agad namang hinahanap ng mga pulis ang sinasabing boyfriend ni Feni pero sila ay bigong makita ito. July 18, 2024 naman nang natagpuan ang Honda Brio na kotse ng dalaga. Ang kotse ay nakapark sa tabi ng isang bahay sa Elite Housing Complex sa Makassar. Ang nag-report tungkol sa kotse ay ang gwardiya ng housing complex at ayon nga sa gwardiya, 2 buwan nang nakapark doon ang kotse. Wala naman daw kasi sa mga residente ng complex ang may-ari ng kotse.
Kaya naman itinawag niya na ito sa mga pulis. Agad na dinala ng mga pulis ang kotse para sumailalim sa forensic investigation. Masakit para sa pamilya ni Feni na hanggang ngayon ay wala pang nahuhuli tungkol sa kanyang pagkamatay. Marami pa din ang mga tanong sa isipan nila kung sino ang gumawa ng krimen sa dalaga. Bakit kaya gustong kumain ni Feni ng durian? At bakit nahantong sa krimen ang lahat? At ano nga ang motibo ng sospek at pinatay ang kanilang anak? Pero ang lahat ng iyan ay mananatiling tanong dahil wala namang bagong update sa kaso ni Feni magpahanggang ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!